Problema sa Bubble ni Monkey. Noong isang umaga na umuugoy ng baging sa Giggle Jungle, si Momo na unggoy ay nakakaramdam ng sobrang sigla. Kinamot niya ang kanyang tiyan, gumawa ng tatlong backflips mula sa isang sanga, at sumigaw. "Maghuhugas ako ng aking mga kamay tulad ng isang mabuting unggoy." Nag-zip siya pababa sa Jungle River, ngunit huminto. "Wait a banana minute," ungol niya. "Gusto kong gumamit ng magarbong sabon tulad ng ginagawa ng mga tao." Kaya tumakbo siya sa Jungle Treehouse Spa, pinamamahalaan ng mga squirrels na naka-apron, at kinuha ang pinakamakinang na bote na nakita niya. Ngunit hindi mabasa ni Momo. Talagang sinabi ng label na, "Super Bubbly Bath, babala, para lamang sa mga matatapang na naliligo." Siya squirted isang malaking glob papunta sa kanyang mga kamay. Squish! Kinapa niya. At hinimas. At biglang, whoosh! Isang bundok ng mga bula ang sumasaw sa kanyang mga kamay. Lumipad ang mga bula kung saan-saan, sa mga loro, sa mga tigre, at maging sa mga butas ng ilong ng isang galit na hippo. Ang daanan ng gubat ay naging madulas na slide. Sumigaw si Momo, "Wee!" habang dumausdos siya sa isang nalilitong zebra na nagyoga. Ngunit hindi ito tumigil doon. Pataas nang pataas ang mga bula, hanggang sa lumutang si Momo sa ere, nakakapit sa isang higanteng bula na parang lobo. "Tulong!" sigaw niya. "Ako ay lumilipad ng unggoy." Isang giraffe ang nag-alok sa kanya ng isang dahon. Sinubukan ng isang rhino na pasabugin ang bula gamit ang isang kutsara. Isang matalinong kuwago ang lumipad at sumigaw. "Nabasa mo ba ang label?" Napakurap si Momo. "Hindi ko alam kung ano ang label." Sa sandaling iyon, ang bula ay umaalog-alog, umaalog-alog, at nahulog si Momo sa isang batya ng mas maraming bubbly bath sa ibaba. Splash! Ngayon siya ay isang monkey foam monster. Umakyat siya, tila isang ulap na naglalakad. Nagtitigan ang mga hayop sa gubat. Katahimikan. Pagkatapos, ang loro ay pumutok. Pagkatapos ay humagikgik ang tigre. Pagkatapos ay bumahing ang hippo at nagsabog ng mga bula mula sa kanyang ilong. Hindi nagtagal, nagtawa ang buong gubat. Pati ang cranky crocodile ay tumawa. Napayuko si Momo. "Salamat, salamat. Ang tawag ko dyan ay Monkey Bubbles Live." Mula sa araw na iyon, si Momo ay naging opisyal na bubble entertainer ng Giggle Jungle. Pero palagi niyang binabasa ang label.
Moral, kahit na ang mga pagkakamali ay maaaring gumawa ng mahika, lalo na kung ang mga ito ay nakakatawa, may bula.